So welcome Relardz T V. Okay no, so sa ngayon mga ka-idol ay nakita nyo to. Ito ang uh, area na tatambakan ko ng lupa para tumaas yung flooring ng aking bahay. Okay, ang tanong, ilang taas ba yung tambak o flooring ng aking bahay? Okay no, so kung gusto nyo malaman kung ilang taas ba or ilang ah, ilang taas na tambak ba ang flooring ng aking bahay, tapusin nyo lang ang video ito pagkatapos ng aking intro.
Kung bago pa lang kayo sa channel ko, don't forget to subscribe or click subscribe, hit the bell para manotify kayo or para masundan ninyo ang mga susunod upload na mga videos ko.
Talaga?
Thank you!
So okay no, balik tayo sa tanong, ilang taas ba yung tambak ng lupa o flooring ng aking bahay? Okay, so ganito yung ah, taas ng tambak o flooring ng aking bahay. Okay, nasa twenty-two inches yung tambak o flooring ng aking bahay. Bakit napakataas ng tambak o flooring ng aking bahay? Kaya ko tinaasan mga ka-idol sapagkat yung area ko ay nasa mababang area o nasa lowland area. Kaya ko tinaas ko yung flooring ng aking bahay. So gaya sa nakikita nyo ngayon na punong-puno dito sa tubig sapagkat yung area ko dito ay nasa mababang area. Kaya tinaasan ko yung flooring ng aking bahay para hindi tayo babaon ng tubig kapag ka dito ay uh, malagyan na ng kalsada or matambakan na ng mga lupa dito para yung uh, flooring ng ating bahay ay advance yung taas niya. Kaya mataas yung uh, flooring o tambak ng aking bahay. So sa ngayon ay papantayin ko na itong mga lupang naitambak dito.
Okay no, so ganito na yung forma. May mga lupa na akong nabili at inumpisahan ko ng maitambak yung lupa para makuha ko yung tamang taas o level ng uh, flooring na gusto ko kung gaano siya kataas.
So pagmasdan nyo lang kung gaano karami at gaano kataas yung lupang itatambak ko.
So okay no, malapit nang na-level yung lupang naitambak ko dito sa leveling ng flooring ng aking bahay. So dito ka taas yung tambak na lupa na gagawin ko dito. So sa ngayon ay i-continue ko na yung pagtambak ko dito. So okay no, nakita nyo mga ka-idol kung paano ko tinambakan yung munting area ko para ma-reach natin yung tamang level para sa flooring ng ating bahay. So